Maayong adlaw kanatong tanan mga ka-M W B. Kuyogi mi karon sa among biyahe paingon sa Lanao del Norte og siyempre diri ta moagi sa Panguilbay Bridge dinhi sa Tangub City paingon ta sa Tabuk sa Lanao del Norte. Ngunit kung bago ka pa lang dito sa aking Facebook page, don't forget to follow and subscribe to my channel. So niya ta karon mga ka-M W B no sa Boulevards dinhi sa Ozamiz City. So mopaingon ta karon sa Panguilbay Bridge. O kauban nato karon si Sir Japit. So nami diri nagpalupad mi diri karon og drone aron na makuha nato ang view sa Panguilbay Bridge bisan og niya pa ta karon sa Ozamiz City nanukad. So motabok na ta guys diri sa Panguilbay Bridge. So sa wakas guys, ya kini mao nga bridge gi-open ni siya ni adtong petsa twenty series ano sa bulan sa September.
Okay. September. Pero okay.
Dayon gisugdan gyud ni siya og paagian sa petsa twenty-eight na.
Hmm. twenty-eight sa alauna.
So karon oh twenty-eight sa alauna. So sa wakas guys no, so ang inyong Mister Wingbin, so karon pa kita naka nakakuha diri og video no. So kad sa pag open ini. So pero gipaningkamutan gihapon nato guys nga makaha-update, makahatag ta sa inyo og update kabahin sa mao nga uh, mao nga bag-ong proyekto nga nagakonekta diri sa Misamis Occidental ug diri sa province sa Lanao del Norte. So karon atong lantawon guys ang kini niyang maong tulay. Mutabok mi kauban ako Sir Japit karon. Tabok mi sa sa ah, sa Lanao del Norte, partikular sa lungsod sa Tubod. So ipakita nato sa inyo ang kanindot sa mga tulay guys.
Lubad yung drone.
So nalubat man among drone guys. So muna nga diri sa mi mo kuha sa big video diri aning tulay diri sa Di lang ta sa sakyanan, no. So amo na ipahibalo pud sa inyo ha nga labi na katong wala pa na masayod, no, kabahin diri sa tulay. Uh, pwede gyud diri tanang sakyanan, pwede na kay naay mga motor na gani diri oh nga uh, atong nakita. Uh, pwede na gyud mag maagi ang mga motor. Okay, daghan man gud tong nangutana nga pwede ba daw ang motor makalatay. So actually guys, pag sugod gyud ato sa wala pa ni open oh, nabagay mga bikers di oh.
Ano, mga biker oh.
Oh, so libre gyud tanan gyud ay diri, open tanan. Okay naman po yung mga lane sa ba, mga bikers, no.
Akala diha kuha na siya kanang light vehicle ah, para ng mga motor, sidecar.
Oh, kani aning kilid yun. Mm. So niya na ta guys sa murag na tunga, tunga naman siguro, no.
Um, mo na yung pinakatunga dito.
Tunga.
Riders.
Oh. So mo na niya pinakatunga kay nanay. Si tawagan niya na sir kanang ibanting diya sa tunga.
Murag spring kabornit na.
Mm.
<laughs> Banting.
Oh, ay banting na banting aning tunga guys para ni para
Dagang dagang kabilya oh. Oops, oops.
palig-on jud samot ba.
Cool eh. Yung Boulevard.
So na diri daghan kayo diri nakita nato diri nang nang hunong sa tunga-tunga para lang mag self mag selfie ni sila diri.
Silpe nga dakpo mo na man ako pa eh L T O dani sa ay ano Sabado lang ron.
Mm. No, na ay mga naglantaw nag nagkudak-kudak oh. Oh. Murag kani sila murag pareha po din na ako nga murag karon pa nakaanhi diri. <laughs> So atong pag-open jud ani diri guys, daghan jud gaduot jud ang mga sakyanan diri. So karon ato nakita diri nga murag luag-luag na gyud. Oh. Pero kani Sir Japit nakaanhi jud diri sir atong pagkuan sir, no.
Ah, sige.
Pag open ani. Oh.
Kahapon ang gabi na.
Ah, uh, ang inyo ra Mister Wingbin mga ginaulahi gyud ta pag-update. Pero okay ra gyapon kay ato ning ipakita sa inyo diri guys, no. So
Mga subscriber nimo, imong mga followers nimo.
sa mga o sa mga followers po na mga subscribers nato dira. So balik ko ninyo guys. Atong ipakita na diri ang lungsod sa Tubod. Wala na tari, wala na siyang bye-bye na arba di akong ian diri puyo. So shout out na di ana ng atbang.
Asa dapit? Ano ba?
Oh, shout out sa akong iyaan di ay diha. Nagplano lang kong mula ago diha kay mag-vlog ta pohon.
Lagi.
Oh.
Ay dali na ka makauli-uli.
Oh. Lagi. So na nagit.
Yahay. Yahay na kay na. Dako yung kay katabang.
So sa tanan natong mga followers o subscribers diri sa Lanao del Norte. So suportahan po ninyo guys ni ako ang channel o akong Facebook page. Og ang tanan natong mga kaigsoon ng mga vloggers, no, diri sa Lanao del Norte ug sa Misamisoccidental. So,
Nadili lang nila kanang mga dagkong truck like kanang more than thirty thousand tons.
Oh, may limit, na limit guys no sa mga sakyanan diri nga mo latay. Kinahanglan di gyud mo lapas na sir.
thirty, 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 thirty tonner bali.
thirty thousand. Ah.
One tonner is one thousand kilos.
So guys, na nata sa Lanao del Norte Province. Oh. Katabok na kita. Praise the Lord. Hmm.
Ingaw may pumukas. Dali ah na. Bago ba ng baterya?
So five minutes lang pa lang guys, nakatabok na man ta diri oh.
Ana jud five minutes.
Oh, five minutes ah.
Hiner gani kidagan.
Hinir ganitong daga no. Oh. Oh, nakita na to ang Gaisano Tubod guys. Dali ra gyud kay sa tanan di ay mutabok na dito diri sa Lanao di ay. So welcome Tubod, Lanao del Norte.
Ug mag-ulian ka diyan ka mag-uli gyud.
Oh, diyan sir.
Oh. Chariot gani kaagi man gali.
Hmm.
Gikan pa taga Samis pa ng mga tawanan na.
Oh, so naa na ta diri sa highway no, sa duol aning M C C sa Gadan Tubod, Lanao del Norte. Atubangan aning Gaisano.
Gaisano.
So ni sir, mulibot ta diri sir or sa napakay tuyo diri sa kuan?
Ha? It.
Napakay tuyo diri sa Tubod?
Dagdag ta.
<laughs> So nara guys ang paingon ni siya sa M C C, Mindanao Civic Center. Oh.
Kani pud siya paingon pud ni siya og uh, Kapatagan,
Paingon ni siya sa Baroy, Kapatagan.
ah, Tubod, Baroy, dan Lala.
Ah. Hmm, Lala.
Ngayon, sunod sa Lala,
Lala Maranding.
kanang Maranding, no?
Oo. Maranding na yan. Kapatagan na dayon.
Kapatagan. Diya man ko mag-agyan tubod.
Mo ni guys no ang progresibong probinsya sa Lanao del Norte. Mo na ang Mindanao Civic Center or M C C.
Di ara.